Kakulangan sa mga classrooms at iba pang aspeto sa sektor ng edukasyon, agarang aaksyonan. Sa isang podcast interview, ipinabatid ng Pangulo ang kanyang pagkagulat sa kasalukuyang estado ng edukasyon sa bansa. Ayon sa assessment na pinangungunahan ni Education Secretary Sonny Angara, napag-alaman ang kabuuang extent ng kakulangan sa education sector. one hundred sixty thousand classrooms ang kulang sa ating mga paaralan. Paano nangyari yon? Yan ang pagtatakang tanong ni Pangulong Marcos Junior Kaya malaking katanungan kung ano talaga ang ginawa ng mga naunang namuno sa kagawaran. Malaki pa ang dapat punan upang mapaganda ang edukasyon sa bansa bilang hakbang. Binigyan ng direktiba ng Presidente ang D P W H na pabilisin ang pagpapagawa ng mga karagdagang classrooms. Sa usapin naman ng graduate readiness, inatasan ng Pangulo ang D P, ang DepEd at iba pang sangay ng gobyerno na ayusin at pagbutihan pa ang K twelve curriculum. Ito'y para maihanda ang mga estudyante na graduate ng grade twelve kung sakaling nais nilang makapagtrabaho dito o sa ibang bansa.